So yan mga boss, grabing init naman ngayon. Hindi mo talaga maintindihan kung summer ba o tagulan na. Alam mo, sa totoo lang mga boss, talagang tagulan na ngayon eh. Dahil ano na ngayon eh, July. Pero mo, sobrang init oh. Ah. Sobrang init na mga boss.
Saan yung Pegasus?
Ayan na. May kanto dyan, paglagpas mo ng kanto, may kanto pa yun.
Ay, yung Saint Peter. Ay, ito Saint Peter, oh.
Ayan na. Ayan na. <laughs> Mga boss, may nagtanong saan daw yung Pegasus. Wow. Grabe, Maligaya Street yun. Pegasus sa Maligaya Street. Yes. Marami pa akong paninda mga boss. Napakarami pa. Oo, kasi mayroon mayroon akong suki na hindi bumili. Mayroon akong mga suki na hindi bumili ngayon kasi wala raw sila. Wala raw sila, nasa kabilang building daw. Kaya sana yung, laking bagay sana yun kung bumili mga boss eh. Kasi marami ang bumili yun. Sampu-sampu. Ah, sampung pinya, sampung pakwan. Basta ganun. Marami umorder yun. Kaya minsan halagang seven hundred. Kaya yun, laking bagay. Ang problema, hindi bumili. Kaya yun, ah, sayang, sayang mga boss. Oy sir. Ah. Shout out sa kanya. <laughs> Sir. Sa mga <laughs> so yun, nandito na tayo sa, sa Toyota mga boss. Nandito na tayo. Ah, gigilid lang tayo. Pepesto lang tayo. Sana marami lumabas mga boss, para makabawi man lang doon sa kabila. Kabila na hindi bumili. Ayan. Marami pa oh. Oh.